Si-share ko lang sa inyo o paano yung diskarte para makahuli ng mga hipon. Yung ating ginawang padapuan ay medyo makapal para nang sa ganun ay medyo marami-raming hipon na naman yung didikit dito o babahay para marami tayong mahuli. Arya natin. Dito lang natin itatali guys. At yung buntot niya ay nandyan sa medyo maagos-agos. Yeah. Baba lang natin sa puno para hindi kumalas. Yan! Huhuli natin yung mga dadapo na mga hipon dito sa ating ginawang padapuan na mga sanga ng nipa. Sana may huli. Sana maraming hipon. Hanap ng hipon. Lalim na. Ah! Huh! So legit na kapag maganda yung timing, marami tayong mahuli.